Ayan ang mga kasama. So ayan po, ah, dito tayo sa ano, tabing dagat. Dito sa ano, at magliligo po tayo guys. Kasama yung aking dalawang mga bata. Ayan, medyo ano, may ano pala dito. May naliligo pala dito. May, may sapin. Mga naliligo, tabing ano lang po ito. Ilog. Ayan, ganito lang po dito.
Tumani ba na?
Ayan, may sapin dyan oh.
Patay ka, may ba?
Saan? Ano, naliligo sila dyan oh. So ayan na, maliligo tayo guys.
Di ba dyan malalim dyan?
Tingnan natin.
Ding, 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 ding. Ding. Uy! Wala, sige, wala, sige lang. Sabangan kita na. Dito, oh. Ay, dito, oh. Puta tayo dyan. Uy! Puta!
Ano, kita niyo po sila dyan oh. Naliligo sila oh.
Ha?
Ayan. Ayan guys, napakaliwanag po dito ngayon. So madilim po doon tingnan. Ayan. Ano, doon. Andun yung service ko. Ayan.
Dito, may bato dito.
Ayan. Doon sa kabila una ano, may lawa, ay ano, may tulay doon sa unahan. Kaso malayo na yon doon. Maganda sana doon sa may tulay. Ayan. Meron pa dito mga plywood.
Kaya hindi ko
Mga ano, mga pwedeng mag-ihaw dito. Yan oh.
Ay, hindi malalim, hindi malalim.
So ayan guys, uh, thank you so much and thank you for watching. God bless. Have a nice day.